Alright mga kamukil, magandang umaga, no? So umagang umaga mga kamukil, uh, ginawa ko yung steps ng ating hagdanan. So habol ko ngayong araw is makabit siya. So sa last oh, previous upload natin mga kamukil, episode nine, episode eight natin is ginawa ko yung pinaka-runner niya at saka mga riser niya. Ngayon steps naman mga kamukil, no? So sa paggawa ng steps mga kamukil, ang gamit ko dyan, gumamit ako ng angle bar na one in one half by one in one half by two millimeters yung kapal niya mga kamukil, ah. Tapos yung pinaka flooring niya sa ilalim, kailangan may sapin tayo dyan kasi bubuhusan natin ng konkreto yan, tapos itatiles natin. So gumamit ako ng hardiflex dyan na four point five millimeters, tapos naglagay ako ng uh, deform bar sa pinaka ilalim niya para sasangga at doble tibay na rin na nine millimeters. Yan. O, ganyan lang mga kamukil, ha. So sa paggagawa ng frame mga kamukil, comment lang kayo kung paano ko yan ginagawa. Uh, kapag may mag-comment dito, kahit isa o dalawa, so ipapakita ko rin sa inyo kung paano yan gagawin mga kamukil, ha. Yung pinaka-frame niya. So simple lang naman yan kung gaano yung lapad ng uh, steps mo. Halimbawa thirty centimeters yung lapad, yun yung susukatin mo mga kamukil. Tapos yung taas niya, yung haba niya. O, yung haba niyan mga kamukil is ninety-five centimeters. Yan. So yan po yung hardiflex na ginawa ko. Kinat ko po yan ayon po sa lapad ng ating steps na framing. So para pagbuhos natin is uh, hindi ma ano yung buhos natin, ibubuhos natin dyan. At the same time, pwede natin pinturahan dun sa baba, no? So batakan natin ng skim coat dun sa baba para nagpipintura din tayo. So taas at saka baba mga kamukil, maganda yung kalalabasan nito. Tapos lagyan ko siya ng harang na deform bar. So ngayon mga kamukil, ikakabit ko na siya dahil tapos ko na siyang trinabaho. Ikakabit ko na dyan siya sa pinakahagdanan natin. So una kong ginagawa dyan mga kamukil, kailangan kumuha tayo ng guide, no? So naglagay ako ng two by two mula doon sa taas kasi hindi ako pwedeng makapag uh, hulog doon. O importante mga kamukil, gaya ng lagi kong sinasabi sa bawat galaw ko sa construction mga kamukil, kapag ka mga ganito, nauuna lagi yung tansi. Pagka mga ganito, alignment na yung kukunin natin, lagi akong nauuna sa tansi. Yan. So tinali ko yung tansi doon sa pinaka ah uh, nang tawag natin dito, kalimutan ko na yung pinakatawag dito, yung pinaglapatan ng ating runner mga kamukil. Oh, naglagay ako dyan ng tansi. Kung napapansin nyo, dapat sana yung tansi natin is nakasentro yan sa ano natin, doon sa labas banda. Kaso lang mga kamukil, firewall dyan. So dito ko siya sa loob nilagay. Ibig sabihin, yung ating dulo ng ating steps mga kamukil is nakadikit dyan sa walling natin. Dahil firewall yun. Walang mangyayaring railings dyan mga kamukil. Yung may railings lang dyan, uh, dito lang sa kabila, sa bandang ka, uh, kaliwa kapag aakyat tayo sa hagdanan. So yung tubular na nilibil ko kanina mga kamukil, yun yung aking kukunan ng reference dahil yun yung tuwid mula sa ating mga runner doon sa ating pinakamin na bahay. So yung tansi na yan, dyan ko lang i papadikit. Ibig sabihin yung tansi na yan, uh, dyan ko ipapadikit yung ating steps. Yan, kung nakikita niyo yung tubular na yan, yan yung pagkukunan ko ng guide mga kamukil. Kailangan uh, may ipapasok pa akong four point five millimeter na hardiflex dyan para sa double walling niya. So kailangan makapasok pa yung four point five millimeter sa tubular na yan kasi gagawan din natin yun ng uh, bridging, studding para makapag double wall tayo sa ating firewall banda dyan. So kung nakikita nyo, nakuha ko na yung alignment sa pamamagitan ng tansi. Diyan ko na lang ididikit yung aking uh, steps mga kamukil ng ating hagdanan. O, yun lang po, no, yung pagkadiskarte ko dito. So ako mismo na yung nagtrabaho dito mga kamukil sa project na to, no, kasi opisina to. At higit sa lahat, baka nagtataka kayo kung bakit dati ang dami kong tao, ngayon uh, apat na lang yung dinadala kong tao mga kamukil. Kasi sa kadahilanan, una, uh, napaka-stress, no, na gusto ko muna magpahinga, magdala ng maraming tao at maraming gustong magpapatrabaho. So uh, sa ngayon, yung mga gustong magpatrabaho sa akin, gustong magpapunta, uh, pasensyahan niyo tayo, pasensyahan niyo muna ako mga kamukil kasi uh, first come first serve lang tayo, no. Although may nakaano pa, naka-line up, no, hihintay sila kung kailan to matapos. So matapos to, may susunod naman tayo. O yan lang, at least nandyan ako lagi sa project. So yan mga kamukil, bago natin ikabit yung ating steps mga kamukil, kailangan ilibil muna natin. Sa previous upload ko mga kamukil, nakalibil na yan. Pero kung nakikita nyo, naglilibil pa rin ako, no. So ilibil natin yung pantay niya. Yan. O vertical at saka horizontal yung pinagkukunan natin ng paglilibil, no? Para flat na flat. Para pag tiles natin dyan mga kamukil, pwedeng hindi na tayo maglibil sa tiles, no? Uh, isusunod na lang natin yung tiles dyan sa angle bar. So yung kapal ng buhos natin dyan is one inch. Tapos meron tayong uh, zero point five inch na mortar at saka tiles natin. So nasa one in one half uh, inch yung ating uh, kapal dyan, no? So yan na po yung forma niya, kabuuan mga kamukil. Napapansin nyo, tuwid na tuwid, no? Kasi may guide.